Alam niyo naman dito ang mga kataga namin, sala sa init, sala sa lamig. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito na naman tayo ngayon sa Kiwi Nursery. Ito mga kapanyero. Ayan. Kukuha nga pala tayo ng dalawang punong kahoy na itatanim natin ngayon sa farm. Bali, share ko lang sa inyo tong location nitong ating kukuhanan ng mga fruit bearing trees. Ito mga kapanyero, nakita nyo yung highway na yan. Iyan pa rin yung ating national highway sa Alberta. Ito yung Yellowhead. So, yung papunta rito, ito yung papuntang Edmonton. Yung papunta naman dito sa kaliwa natin, iyan yung papuntang farm natin. So, madadaanan lang tong nursery na to mga kapanyero. Kaya dito tayo kukuha. Bali, ito mga kapanyero, 20 minutes pa. Ang location nito, 20 minutes pa mula rito hanggang farm natin mga kapanyero. Kaya yan, maghanap-hanap muna tayo ng mga mansanas. Yun ang bala ko ah. Kung may makikita tayong maganda yung tubo, maganda yung healthy siya, yun ang kukunin natin. Kung meron namang ibang variety na maitatanim natin na mas healthy yung puno, baka iyon pa rin ang kunin natin. Pero ang priority ko mga kapanyero, mansanas sana. Kasi talagang yung mansanas nabubuhay dito sa area na to. So malayo-layo pa rin, konting drive pa papunta sa entrance nila. Pero ayan oh, ayan na yung ano nila, property line nila. Dami niya no. Ayan mga kapanyero, ito tayo ngayon sa harap ng Kiwi. I-share ko nga pala sa inyo mga kapanyero, ito yung ano eh, ito yung actual na puno na inilagay natin sa paligid ng fence natin. Ito yun eh. Ayan oh. Ito yung talagang kulay, ito yung puno na sana pagka tumaas lang ng 5 to 6 feet na ganito. Pero ito, ano na to? Ang taas na ito, parang tatlo, parang 20 feet na to, di ba? Pero ito yung actual niya. Saka ito mga kapanyero, ito yung ano eh, ito yung pinakabuto niya. Ito yung kinuha ko sa park. Ito yung kinuha ko sa park nga pala na malapit sa townhouse natin. So ito lang yung inano ko, ito lang yung itinanim ko, ipinunla ko noon. Ayan, na-share ko lang sa inyo, nakita ko ito. Tara mga kapanyero, pasok nga pala muna tayo para makapaghanap ng mansanas.
Ayan, dito tayo mga kapanyero. Ito, oh, may mga bunga na oh. Pero ang price niya 119. Zone 3. So, wag yan. Yan. Hahanap tayo ng mga zone 2. Ito mga kapanyero. Price din niya is 119. Ito zone 2. Ito. Ito mukhang medyo maganda-ganda yung ano niya, healthy siya. Pwedeng ito ang kunin natin. Ito yung pinakamura eh. Pagka mga malalaking paso na ganito, ang mahal na nito. Magkano to? Ito yata yung 209. So pagka ganitong kalalaki mga kapanyero, 209. So hanap tayo to. Mga ganito lang sana kalalalaking paso. Ito maganda rin to. 119. Green apple. Pero dito mga kapanyero sa area na to, puro zone 3 ang nakalagay. Pero ito mga kapanyero, parang 20 minutes lang ang layo sa farm natin. So hindi ko lang alam kung eto, mga nandito lang din to sa labas, pero nabubuhay pa rin sila kahit nasa paso lang, di ba? Ito yung isang variety ng mansanas na masarap, tong honey crispy apple na to. So parang magkano to? So the same price lang din. Parang ito yung isa sa gusto kong ilagay. Kasi mga kapanyero, kung ano ang weather sa lugar na to, ito rin the same lang din to. The same lang din ang weather sa farm natin dahil nga napakalapit. So doon ako nagano eh. Yun din yung pinag-iisipan ko na bakit dito mabubuhay, baka sa farm din maaaring mabuhay din. Magkakatalo lang to doon niya sa lupa, di ba? Sa clay. Tsaka sa paso nila, sa lugar nung ano nila eh. Yung klase ng lupa dito, doon lang magkakatalo talaga. Mga kapanyero, kuha na tayo para maaga tayo makabalik sa Edmonton, para maaga nating matapos yung pagtatanim natin. Pero tingin pa rin tayo ng ito, mga cherry oh. Pero ang lalaki ng ano. Ang dami nang natanggal oh. Yung mga, ay, ano to, ang ganda oh. Ito oh. Ang ganda nito oh. Healthy, healthy. Ang daming bunga oh. Anong klase to? Walang nakalagay. Ito sa area na to mga kapanyero, puro cherry, di ba? Kasi nga buwan ng July ngayon, July, August kasi ang talagang season ng mga cherry dito sa Canada.
Ito yung mga susunod natin ilalagay. Mag-try din tayo ng mga cherry. Pero kailangan maunang maghukay muna tayo ron para pagkuha natin, pagdaan natin dito, diretso tanim na. Salpak agad doon para hindi na siya magalaw yung ugat niya. Tara mga kapanyero, nakapag-decide na ako na kumuha muna tayo ng dalawang mansanas. Ito na yung order form, babayad na tayo para makaalis na tayo rito mga kapanyero. Dito ang bayaran. Ito yung pinaka ano nila eh. Dito magbabayad, pero ito yung mga ano rin nila oh. Share ko lang sa inyo yung greenhouse nila mga kapanyero. Ah, ang laki, ang ganda oh. So ayan mga kapanyero, nakapagbayad na tayo. Ang total nga pala 249.90, bali $250. Tapos plus tax kasi di ba 119 ang isa plus tax siya, kaya naging 249. Ito nire-ready na, inilalabas na yung nabili nating mansanas. So tara mga kapanyero, magkarga muna tayo. Ayan mga kapanyero, naikarga na nga pala natin. So susuportahan na lang natin ng tali. Yan. Pero ito mga kapanyero, yung may mga iba nga pala tayo na haskap. At meron din ako nakitang cherry na nabili natin nung nakaraang taon pa. Ayan mga kapanyero, tara biyahe na tayo. Punta na tayo sa farm at sobrang init ngayon dito mga kapanyero. Alam niyo naman dito ang mga kataga namin, sala sa init, sala sa lamig. Pagka summer, sobrang init. Pagka naman winter, sobrang lamig. <laughs> Ganun ang lagi naming nasasabi dito sa bansa na to mga kapanyero. Kaya kung bago ka lang sa ating channel mga kapanyero, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Pakipindot naman yung subscribe button natin para suporta sa ating channel. Nakita niyo naman mga kapanyero, super busy ang National Highway ngayon ng Yellowhead Highway. Punta na tayo sa farm natin. Nakita niyo naman, ang ganda ng sikat ng araw. Super busy. Kadarating lang natin ngayon sa farm mga kapanyero. Ito parang napakasaya kapag pupunta ka rito sa farm, tapos makikita niyo yung mga tanim nyo na maraming mga dahon, maraming yung buhay na buhay yung mga tanim nyo, tulad nito mga kapanyero. Share ko lang sa inyo. Ano, ang dami pa siyang mga ano, ano ba to, bunga? Ang dami oh. Ano to, mga 8 feet na siguro. Ang bango. Ayan oh.
Ito yung mga kasayahan ng pagka may farm ka, tapos yung mga tanim mo, ganyan ka healthy, ganyan kalalago, mga naglalabasan talaga yung mga bagong dahon. Yun ang pinakamasaya na parte na pagkapupunta ka rito. Hindi tulad dun mga kapanyero, yung unang taon ko, talagang hindi mo alam kung nakaka-depress ba or walang gana na pumunta rito kasi lahat patay. Unti-unti eh, hindi naman siya sabay-sabay na namatay eh. Mga ilang buwan, yung mga sunod-sunod ko na linggo na punta rito, makikita nyo, nagiging matamlay yung halaman, tapos susunod na magiging brown na siya. Yun, mga kapanyero, yun oh. Ang ating kapitbahay bumubusina. Mag-aalisan na naman yung mga yan. Kaya yan, mga kapanyero, ganun yung nangyari sa akin nung unang 2 taon ko rito sa farm. At least ngayon mga kapanyero, maganda yung tubo ngayon ng mga halaman natin. Kaya nga sunod-sunod na ang dala natin ng mga halaman. At least nakikita ko na kung paano. Noon kasi mga kapanyero, hukay, tanim, hukay, tanim. Ganun lang yung ginawa ko noon. So marami, marami rin akong nasayang na syempre excited tayo na nagkaroon ng ganito noong mga unang taon. Tanim lang, tanim, bili, bili, tanim. Tapos hindi ko alam yung mga zone-zone na yan. Hindi ko nga alam yung perennial, yung annual na yan. Bili lang ako ng bili noon. So marami, marami rin akong nasayang o natalo na halaman. So yun nga, yung mga sumunod na taon, nalalaman ko na, nagpapatubo na lang tayo sa Edmonton para sa mga itinatanim dito. Pero yung ganito mga kapanyero, itong mga dala natin na halaman, na kabibili lang natin sa Kiwi yan. Pwede nang ano yan kasi malalaki na siya. Ano mga kapanyero, share ko lang sa inyo kung ano ang itsura ngayon ng kapaligiran natin. Hindi pa tayo nakakapag-mower. Wala pa. Wala pa rin tayong trailer. Hindi ko pa nagagawa. Hindi ko pa nasimulan ko na yung trailer natin pero hindi pa tapos. Yan oh. Ito pa ang isa sa mga magagandang halaman eh oh. Ito galing lang din to sa Edmonton eh. Patubo lang din to eh. Itong tatlo na yan, no. At least nakikita natin na tuloy-tuloy ang labas ng mga bagong ano niya, dahon. Kaya mamaya mga kapanyero, medyo maganda ang ano ngayon, maganda ang sikat ng araw, makulimlim mga kapanyero. Yan oh, yung at least cloudy siya ngayon, hindi ganun ka sobrang init. Ayan mga kapanyero, kain muna tayo mga kapanyero at ako'y gutom na gutom na naman. Hindi na naman ako nakapag-almusal. Yan mga kapanyero, kain muna tayo.
GFS pa rin ang ating bag. Ito nga pala yung mga ano, ito naibaba ko na mga kapanyero, ito yung mga itatanim natin. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, haskap. Parang ang ibang tawag dito, honeyberry. Ito nga pala, ito. Tapos nakakita rin tayo ng cherry. Bali itong apat na to mga kapanyero, nung last year ko pa, nung nakaraan taon ko pa yan nabili. So nakita ko lang yan sa backyard natin sa Edmonton na nagkaroon ng mga dahon. So nakasurvive sila nung nakaraang winter. Kaya nga itatransfer na natin sa dito sa ating farm. Ito yung kabibili lang natin na mansanas. Ito mga kapanyero, i-share ko rin nga pala sa inyo yung ano. Ito yung ginagamit ko na kaya nagtubuan din dito yung mga ibang halaman. 'Di ba? Nasabi ko nga na yung una, tanim, bili, tanim, bili, ganun lang. Wala akong pondo na inilalagay na mga decompose. Kaya ito mga kapanyero, ito yung ginamit ko nga pala. Nabili ko yan mga kapanyero sa superstore. Nung nakaraang ano, nung mga nakaraang 3 taon, nung nagsimula akong gumamit niyan, ang presyo niyan $2 lang ang isang bag. Ngayon mga kapanyero, ang kuha ko ngayon 350. Halos doble na, di ba? Ang plus tax pa yon, kaya halos doble ang naging ano, naging presyuhan na rito ngayon. Nagsimula akong gumamit niyan 2021, 2022, mga ganun eh. Doon ako nagsimula na magtatanim na naglalagay muna ako ng ganyang klase ng lupa bago ko itanim. So pinopondohan ko muna. So yun din yung naisip ko na yun nga, popondohan muna natin. Baka yun din yung isang paraan na kaya nabuhay na yung mga ano, kaya nabuhay na yung karamihan sa mga tanim dito. Kaya yun, na-share ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko rito sa lupa dito dahil nga hindi ako makasiguro na baka nga yung clay, baka yung klase ng lupa dito yung hindi makatubo yung mga fruit bearing trees na itinanim natin nung nakaraan. So ngayon mga kapanyero, yan, popondohan natin. Ito na yung talagang klase, zone 2, tapos meron tayong pondong decompose. So titignan natin ngayong taon na to, ito munang itatanim natin para makasiguro tayo na mabubuhay. Yan, tara mga kapanyero, magtanim muna tayo. Ayan mga kapanyero, naitanim na nga pala natin yung dalawang mansanas natin. Ayan. And share share lang mga kapanyero dahil nga hindi na ako nakapag-video kanina. Dahil nakita nyo naman mga kapanyero, mukhang uulan mamaya. Kaya minamadali ko mga kapanyero yung pagtatanim dito. Tapos ito pa yung mga iba nating naitanim at itatanim pa rin ito. Yan, ito yung cherry, ito yung mga haskap or honeyberry. Iba yung tawag dito eh, honeyberry yung nakalagay eh.
Yan, share-share lang mga kapanyero. Ang napakaganda ng ano ngayon rito mga kapanyero, cloudy, tapos ganito yung klima. Ganitong klima mga kapanyero yung bandang October eh. Malamig siya, tapos wala siyang araw. Ito yung masarap na gumalaw dito sa farm. Dito, pagka ganitong klima mga kapanyero, sunod-sunod ang development natin dito. Yan, kaya nga tinatapos ko mga kapanyero tong ating fruit bearing trees na area. Para nga, di ba sinabi ko naman sa, di ba mga kapanyero, sinabi ko naman sa mga nauna nating video na kailangan dito sa farm, meron ka ring time management na habang yung ugat nito kumakapit na sa lupa, tsaka ka gumawa sa ibang area nitong farm para dalawa yung nade-develop. Kasi kung uunahin natin mga kapanyero yung isa, sayang yung panahon dahil alam naman natin, uulitin ko lang mga kapanyero, na sandaling-sandali lang ang summer dito. So buwan ng July ngayon, July, August, kailangan mga kapanyero, makakapit na sa lupa yung mga ugat nito itatanim natin. Kaya nga ito, minamadali ko mga kapanyero bago umulan. Ito yung mga gamit natin. Ayan, share share lang mga kapanyero. Kanina mga kapanyero, magpapalipad sana ako ng drone para habang nagtatanim tayo nakikita nyo, pero umaambon-ambon. Baka mabasa yung drone natin, sayang. Kaya hindi na ako nakapagpalipad ng drone. Pero nakita nyo naman mga kapanyero, ayan oh. Ayan na ang ulan. Maya-maya lang yan, mga isang oras lang yan. Bubuhos na naman ng ulan. So tamang-tama rin, sana mag-uulan nitong mga susunod na mga araw para tuloy-tuloy ang dilig dito. Pagkakalilipat lang itong mga halaman na to, kailangan to continuous yung dilig, di ba? Para dire-diretsong makakapit yung ugat niya sa lupa. Kaya yan mga kapanyero, kung bago ka lang sa ating channel nga pala, huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe. Pakipindot naman yung subscribe button natin para suporta sa ating channel. Ayan mga kapanyero, tatapusin ko lang yung ating ginagawa para makabalik na tayo ng Edmonton at bago pa umulan. Kaya maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.